Hi everyone! Hello mga misis! Welcome back dito sa ating YouTube channel. For today's video, magse-celebrate tayo ng birthday ni Jeff. Balak naming mamasyal at lumabas, kaya lang gabi na lumabas kami, anong oras na, kakalabas lang namin galing trabaho. Actually, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta, kaya sabi ko, tara, labas lang tayo at mag road trip muna tayo, alamin natin kung saan magandang pumunta ng mga gantong oras. Mag-aalas nuwebe na rin kasi to ng gabi, kaya hindi namin alam kung saan pa pwedeng pumasyal ng mga gantong oras. Pero bigla akong naalala yung sinabi ni Mama na pumunta na lang daw kami ng Techno Hub. Sabi ko nga, baka wala na kaming maabotang bukas na restaurant o kaya mga fast food kasi anong oras na din to. Eto nga at nakarating na kami. Ayan, binibidyohan ko pa si Jeff.
Dede muna, dede.
Pumuporma-porma pa siya dyan.
Dede.
Nagsimula na nga kaming maglakad-lakad dito sa paligid ng Techno Hub. Ayan, hindi naman kami nagsisi na dito kami pumunta. Napakaganda pa rin talaga ng paligid dito at saka ng mga ilaw. Sa dami ng mga kainan dito, ito pa rin talaga ang napili namin ni Jeff, ang K F C. Itong fast food na to. Dito rin kasi kami nagsimula ni Jeff. Naalala ko pa nung unang date namin. Sa K F C ko rin siya <laughs> unang dinala. I mean, doon niya pala ako unang dinala. Ako lang kasi yung nagturo, sabi ko doon na lang kami. Una kasi hindi mahirap umorder dito at walang mga kung ano-ano pang tinatanong at sinasabi. Ayaw kasi namin ng komplikado sa pag-o-order, lalo kapag gutom na kami. Naku, kung ano-ano nang nasasabi namin. At ang kagandahan pa dito, meron silang menu na overload. Yun yung hindi mo na kailangan mag-isip ng kung ano-ano pa. Basta pag sinabi mong overload, automatic yan, may one piece chicken ka, meron kang rice, at meron kang mashed potato, at may kasamang isang mangkok na gravy. At kung ano pa yung ibang kasama niyan, ayan, adds on na lang yan. At ang inad ko nga dyan ay yung hindi mawawala ang french fries. At ang nagustuhan ko pa dito sa K F C, yung drinks nila, yung ikaw ang maghahalo ng syrup na sugar nila. Tapos matatansya mo kung gaano katamis lang yung gusto mong ilagay. Kasi mahirap na kapag tumataas yung sugar ko. Nahihilo kasi ako at lumalabo yung aking paningin kapag tumataas yung sugar ko, kapag ba nag-i-spike siya. Kaya naman, laging maging maingat sa pagkain at lalo na sa pagpili ng mga kakainin natin. Kahit gaano pa yan kakonti, kung hindi naman healthy ang pinili nating kainin, wala rin itong magandang epekto sa ating katawan. Sa totoo lang, ngayon lang ulit kami kumain ni Jeff sa gantong kainan, sa fast food. Madalas kasi nagluluto lang kami sa bahay. At kung meron namang magandang pangyayari o kaya magandang dapat na i-celebrate, saka lang kami kumakain sa labas. Kahit hindi sa mamahaling restaurant, kahit sa mga fast food lang. Napaka-special na sa amin ni Jeff niyan. Isa sa madalas naming kainan kapag inaabutan na kami ng gutom sa daan, yung mga lugawan, paresan, at syempre yung mga tapsihan. Pero sa totoo lang, mas gusto talaga namin kumakain sa bahay bago umalis para talagang nasa kondisyon yung katawan namin. Bago kami umalis ng bahay, ayan, magkakape pa kami para hindi rin kami aabutan ng antok sa daan, para hindi kami aantok-antok o hihikab-hikab sa daan. At saka mas alerto yung isip namin kapag nakakakain na kami bago umalis at bumiyahe, lalo at magdadrive pa si Jeff. Ito nga at malapit na rin kami ditong matapos kumain. Pinag-uusapan nga namin na sulit talaga yung pagpunta namin dito at masarap yung in-order namin na pagkain. Kaya salamat talaga, Ama, sa mga biyayang binibigay mo sa amin araw-araw. Ito na nga at umalis na kami ni Jeff sa K F C. Bumaba na kami ng hagdan. Tumitingin-tingin na nga kami dito sa paligid kung ano pa yung mga bukas na kainan pag mga gantong oras. Masaya talaga yung nararamdaman ko dahil magkasama kaming mag-asawa kahit anong oras na. Nagagawa pa namin magpasyal at pagbigay ng oras sa isa't isa. Ayan, sabi ko nga sa kanya, mag-video-video <laughs> lang kami kahit wala akong sinasabi dyan. Nag-video rin kami nung ano, yung zero point five na video. Kaya sabi niya natatawa siya <laughs> kasi mukha daw akong alam niya na <laughs> nahihiya siya sa paligid namin. Pagkatapos namin ngang kumain dyan at maglakad-lakad, gusto na rin talaga namin ni Jeff makauwi nang makapagpahinga na. Hindi nga namin inaasahan na magiging extra masaya pa yung birthday ni Jeff. Kinabukasan nga, hindi ko matiis na manood ng Dulaang Asilaw. Ito kasi yung dati namin ginagawa nung college pa lang ako. Nagtateatro din kasi ako noon. Pero biglaan lang to, hindi nakaplano yung panonood ko nito. Nakita ko lang kasi yung kaklase ko nung college kaya napasama ako. Kaya binitbit ko na rin si Jeff. Sabi ko sa kanya, silip lang kami saglit sa taas. Sa mga oras na to, kakauwi lang kasi namin galing sa trabaho. Lalo ako, six p m pa yung uwi ko ng trabaho. Pero si Jeff, alas kwatro yung uwi niya. Kaya dalawang oras na din yung hinintay niya bago ako makauwi. Pagka-out ko lang sa trabaho, balak namin, didiretso na kami pauwi ng Baliwag, Bulacan. Pero dahil nga nakaladkad ako ng kaklase ko na manood saglit, nakiusap ako sa asawa ko na manood muna kami. Sabi ko, sisilip lang ako at hindi ko naman tatapusin. Pero sa sobrang tuwa ko nga at aliw ko dito sa pinapanood ko, hindi ko na namalayan na natapos pala namin yung pinapanood namin. Nauna na nga lumabas sa akin si Jeff dito, habang ako pinapanood ko pa yung mga cast na matapos sila. At syempre, inabangan ko rin yung paglabas ng aming direktor. Yan si Director Nomer. Sobrang namiss ko nga sila. At syempre, nakita ko rin dito yung dati kong mga kaklase at yung dati kong mga mentor noon. At nung makita ko nga sila, hindi ko mapigilang mayakap sila kasi sobrang namiss ko talaga sila. At syempre, masaya akong nasaksihan ko ito. Isang matagumpay na naman. Congratulations po. The best experience talaga to para sa lahat. Congratulations sa amang lahat ng kapurihan. Sa mga oras nga na ito, nagmamadali na akong lumabas. Nakita ko na rin yung mga kaklase ko noon at nagpa-picture na kami. Ito nga at pauwi na kami ni Jeff sa Bulacan. Nasubukan nyo na rin ba ang tapsihan, paresan, mamihan, bulaluhan, ihaw-ihaw dito sa May Kawayan, Bulacan?
Magkano yun? one ninety.
Nag-stop over muna kami dahil gutom na kami ni Jeff.
Yung pares
Nakita nga namin dito kung gaano karami ang kanilang mga menu. Dahil madami ang kanilang customer, sinubukan na rin talaga namin yung kainan nila. Eto nga at nakita na namin ang isa sa mga order nila. Talagang nakakatakam kaya hindi na kami nagpaligoy-ligoy pa, sinubukan na nga rin namin.
O, kaway.
Tara at samahan nyo kaming kumain.
Ay, ang tagal kumaway.
Ano pang inaantay nyo?
Wala na.
Kumuha na rin kayo ng pagkain dyan at sabayan nyo na kami.
Nakat na. <laughs>
Ito nga ang inorder ko. Tapsilog ang inorder ko at kay Jeff naman, pares na may bone marrow. Talaga namang ang may karapatan lang ang pwedeng kumain yan. Masarap din yung kanilang sabaw. Self-service nga pala dito guys. Kumpleto din sila ng condiments dito. Meron din silang chili oil, meron silang hot sauce, meron silang ketchup, at meron din silang masarap na suka para sa tapsi.
Ah, first bite na. First bite, first bite.
At ano pang ang hinihintay natin dyan?
Sarap.
Magkakana kita?
Mm. Babalik. Parang dry yung tapa nila. Sa unang tingin kala ko konti siya. Mukhang madami naman pala. Hmm? Sarap na siya. Malasa.
Ay.
Suka lang. Yung suka. Tama mangkok.
Hmm?
Mangkok.
Hmm? Wala.
Ay, masarap suka nila. Manamis-namis. Man malab yung suka. Ano, yan yung hot sauce, no? Mm. Meron din silang chili sauce. Chili.
<laughs> Kainin mo yung bone marrow. Konti lang. Pakita mo lang sa video. Yeah. Mm. Sarap. Yung sabaw.
Ito nga at natapos na rin kaming kumain ni Jeff. Nako, ubos yung pagkain namin. Napakasarap talaga nung kinain namin. Pagkatapos namin kumain, pinakuha ko kaagad sa kanya yung gamot. Ayan at magbabayad na rin pala kami. Hindi namin alam kung magkano yung inabot kaya buo na lang muna yung ibabayad niya. Dali-dali na rin siyang pumunta dun sa may cashier. Pwede ka na rin kasing kumain kahit hindi ka pa magbabayad. At ito na nga yung sukli, ayan. Naka two hundred twenty-nine kami. Sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update ka pa sa mga susunod ko pang videos. Bye!